Hindi na daw tatanggap ng anumang cabinet post etong si Sara Duterte sa administrasyon ni Marcos Junior Ang tanong kasi dyan, ikaw ba'y bibigyan pa rin ng post ni Marcos Junior? Hindi na rin siguro. Inunahan mo lang. Inunahan mo lang ng ganitong statement mo na kuno ikaw ay ano daw? Um, hirap daw siya eh. Hati-hati daw ang oras niya sa dalawang opisina. <laughs> Sabi po ng mga netizens, as if naman nagtatrabaho eto si Sara Duterte. 'Di ba? Hanggang sa pag-resign niyo po, dala niyo pa rin yung kadramahan. Siguro kahit papano, sana nagpasalamat ka na lang. Sabi nga ng mga netizens, ha, sana nagpasalamat ka na lang sa uh, oportunidad na ikaw ay naging DepEd Secretary. Pero yun nga, ito yung nakaka-windang sa mga netizens. Ano? Sana daw nagpasalamat ka na lang kung ano yung mga, or sa, dahil daw sa laki ng nakulimbat mo <laughs> dyan sa DepEd. Kaya sana daw ay nagpasalamat na lang at wag nang magdrama ng kung ano-ano pa dahil hindi po talaga bagay. Ngunit sinabi niya na ang kanyang relationship daw with uh, President Marcos ay okay pa naman. Wala naman daw problema. Or okay pa. <laughs> Matapos sabihin na siya daw ang designated survivor, wala pa rin problema pala yon. Kakaiba rin, ano ho, bagamat kinumpirma niya na hindi siya pupunta sa pangatlong State of the Nation address nga, na daw si President B B M. Yon. At yung kanyang mga alipores naman, yung mga taong nasa paligid na si Sara Duterte na uh, bumibilog nga sa ulo na itong gustong maging presidente na ito, ay meron na rin mga statement, meron na rin mga pahayag na kuno ay hindi rin sila a-attend sa SONA. Hmm, ayan. Sabi ni Attorney Leni Robredo, hindi yan kung ano yung uh, stand mo, kung meron kayong problema ng presidente, yan po ay obligasyon ng mga taong nasa gobyerno. Lalo na po kayo na second highest leader of our country ay dapat talaga nasa SONA. Ang kapal din ng mukha, ano ho? Sabi ng mga netizens, tignan nyo, ako naman natutuwa sa mga komentong ito dahil ang ibig sabihin yan, medyo uh, dumarami na rin yung mga kababayan natin nagising na sa katotohanan na totoong drama lang ang ipinapakita na itong si Sara Duterte. Pati na rin siyempre yung iba pang Duterte. Sabi nung isa na dati daw niyang, or na binoto daw niya eh, si Sara Duterte. Pero yun nga, nagsisisi na. Ito namang isa, feeling bida. Itong si Sara Duterte. Tama lang ang ginawa mong pag-alis sa gabinete ng Pangulo. Total, wala ka namang silbi. Oh, masakit pagsabihin na walang silbi. Ano ho? Pero yun kasi po ang totoo. Yun din po ang nakikita ng mga uh, kababayan natin. Yung mga taga-suporta na itong si Sara Duterte, iba po ang nakikita. Yon. Walang silbi. Kaya yan ang pinakamaganda mong gawin. Sa uh, totoo lang, dapat nga pati sa pagka-vice presidente daw ay magbitaw ka na. Total, ang gawin mo lang naman or gawain mo lang naman, hmm, matindi to ah, ay magnakaw hanggang ngayon yung confidential funds hindi mo mailabas. Ito po ay komento ng isang netizen ha. Sabi niya, ang gawain mo lang ay magbulsa. Hmm. Masaklap yan na may mga dumarami yung mga kababayan natin na ganito ang nakikita sa isang Sara Duterte. Mema ka daw. Uh, puro ka lang salita, wala kang gawa, pati sarili mo niloloko mo. Yon. Maganda yun ah. Maganda yung salitang sarili mo niloloko mo. Totoo, alam nila sa sarili nila kung ano yung ginagawa nila. Alam nila sa sarili nila na nagdadrama lang sila at pinaglololoko ang mga kababayan natin. Eno or Eno, hindi ka rin naman welcome sa gabinete ni Marcos Junior o ni Pangulong Marcos. Pabigat ka lang at alam naman ng buong bansa. Pati ikaw mismo sa sarili mo na wala kang kwenta kung hindi dahil kay P B B M, wala ka sanang upuan bilang <laughs> Vice Presidente. Ganyan po ang nakikita natin komento. Kung yan ay mga loyalista, mukhang tama kayo sa puntong ito, mga loyalista. Good luck.